Yan, ito pala mga Pinoy at the, finally dumating na yung ating pinagawang kulungan. So three days din po yan bago natapos. Ang ganda mga Kapinoy, oh. Diyan natin lalagay ibang mga breeder natin. Yan, oh. Liwalas ng loob. So check natin. Yan. Dito iaangat lang daw yung pintuan niya. Yan. Yan mga Pinoy, oh, ang lalaki ng mga kanya, yung mga kapal yung mga ginamit na pangsahig. Solid yung pangsahig nito mga Pinoy, oh. Good lumber pa yung ginamit. Yan. So sa halagang uh, one thousand two hundred, yan, ganyan na po yung nangyari. Napakamura mga Pinoy at ang ganda pa, oh. Solid quality po yung mga ginamit na kahoy dyan. Puro good lumber po, wala pong uh, coco lumber. Kaya matitigas po lahat yan. Talagang pangmatagalan. Ayan. Tayo dito sa ating backyard farm mga Kapinoy. Kanina, meron na akong natanaw dito na sisiw. Ayan mga Kapinoy, oh, meron ng sisiw. Yung ating uh, manok na naglilimlim dyan. Yan. Nakita ko yan kanina mga Kapinoy. Meron na siyang tatlong sisiw. Ayan oh, dalawa silang nakaupo ngayon. Pati yung bibe, nakaupo na rin dyan. So dito naman mga Pinoy, ito yung kabila. Yan. Mayroon ding itlog ng manok. So halo-halo na yan mga Pinoy. At least nakapisa tayo dito sa sa native natin dito sa nasa labas. Parawakan po yung hen na yan. Yan lang po ang natira kong parawakan. Wala na po. Yan na lang po ang uh, nag-iisa nating hen na parawakan. Hindi pa tayo nakapagpapakain mga Pinoy. At nasikaso ko muna yung yung dineliver na kuan, na kulungan.
Ayan, may itlog mga Pinoy. May itlog itong ating uh, mga breeder dito. Old breeder pero maganda pa rin silang mag-itlog. Maayos pa rin. Tsaka mataas pa rin yung hatching rate mga Pinoy. Kasi po maganda rin uh, binibigay nating uh, pagkain. So sinusunod pa rin natin yung ating uh, feeding program. Kaya nakapagbibigay pa rin sila ng magandang hatching rate. Okay, ito yung malaki nating uh, barako na bibe. Ang laki nito mga Pinoy, siguro meron itong mga four and a half kilos. Yan, yan. At nandito po yung mga anak niyan mga Pinoy. Ito, pagka may gustong bumili, yan, itong mga anak nila, yung mga rare, rare color na yan, mga black, na parang may kaliskis yan sa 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 baba ng kwan nila mga Pinoy, sa baba ng tiyan, parang may kaliskis. So baka po maibigan ninyo, pwede nyo po akong i-message at uh, mapag-usapan po natin. At i-out ko na po itong uh, mga bibi po na ito. Nasa uh, two months. two months po. Yung mga malalaki po, more, more than two months po yung malalaki dyan. Yan po. Malalaking lahi po yan mga Pinoy. Yan, ang gaganda po ng mga bibi na yan. Magaganda po mga katawan. Kasi food feeds po ang pinapakain natin dyan. Saka po may halong mais. Hindi pa po yan sila tumatapak sa lupa. Kaya po ayan, malilinis po. Pwede na nga pong pangkatay yung tatlo dyan mga Pinoy kasi nasa isang kilo na. Ayan. Mabilis pong lumaki talaga pagka po nakapids ang binibigay natin. So, yan, meron din isang itlog dito ngayon. Kaninang maga nakakuha na tayo dito mga Pinoy. So yan, meron pa uling paningit na isa.
So minsan mga Pinoy, kumpleto nakukuha natin itlog dito. Uh, pito yung hen natin na to mga Pinoy. At uh, minsan po nakakuha tayo ng kumpleto. Yan. Kasi po hindi pa naman ito mga halos mga bago pa lang sila mga Pinoy. Kaya yan, pa, pa pasulpot-sulpot lang ibang mga itlog. Iba nga po medyo maliliit pa. Pero hindi pa kasi matured. Okay lang po yan. Dito naman mga Pinoy yung uh, pinakamaganda kong rooster. Yan oh. Ang tikas niyan mga Pinoy. Tingnan nyo naman. Napakakinis ng balahibo oh. Ang kintab. Gwapong gwapo. Oh. Tinatago ko yan mga Pinoy kasi mainit sa mata ng mga buyer pag nakikita eh. Gusto nang iuwi. Kaya yan, tinatago ko sa dyan. Di natin pinapakita sa mga uh, buyer. Bata pa to mga Pinoy. Wala pa tong uh, kwan. Uh, siguro mga one year pa lang ito. One year and one month, mga ganon. Gagamitin ko si itong panlahi natin mga Pinoy. Tatanggalin ko, may tatanggalin kasi akong isang rooster dyan. At yun ang ipapalit, ito ang ipapalit natin. Tatanggalin natin yung uh, isa doon. Paborito ko kasi ito mga Pinoy, lalo na pagka merong puti sa tenga ang rooster. Ayan, napakatikas po niyan. Ayan, sinamahan ko siya na isang hen para naman hindi siya naiinip. Darag rooster po mga Pinoy yan. Sa isang hen. So yung mga kwan dito kahapon, yung ten pieces, wala na mga Pinoy. So bakante na to. May bakante tayo isang kulungan. At meron tayong ihihiwalay na kwan na mga sisiw doon sa mayroong ilaw. So dito, andito pa yung ibang mga darag natin, saka yung cobra. Ang ganda ng cobra na yan mga Pinoy, oh. Lahi po ng chocolate Orpington namin yan. Yung namatay namin chocolate Orpington. Yan po yung dalawa na yan. At meron tayong apat na darag dyan.
Yan at uh, para meron pong bibili, yan, benta rin po natin yan. Apat na darag. So isang kwan po yan, isang rooster. Isang rooster tsaka tatlong ah, isang isang lalaki at tsaka tatlong babae, yan mga Pinoy. Yan po, gender na po yan. Ito yung paghihiwa-hiwalay natin mga Pinoy. Itong uh, labindalawa na to. Lilipat natin ng ibang kulungan to, yung anim. Limang babae tsaka po uh, isang lalaki. Uh, pagkakunin natin yan, paghiwa-hiwalay na natin kasi maliit na para sa kanila yung kulungan na to. Kaya pwedeng pwede na natin ilipat. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At uh, shoutout po sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!